Hey guys Welcome to my vlog Please, please subscribe Please subscribe my, my channel. channel Thank you Tuturuan so, ko po kayo Mag Magdownload sa happy Mo At i-download Ang happy mood sa google Sundan nyo lang po ako Punta po kayo sa Chrome. Punta po kayo sa search bar. Search nyo lang po. Happy mood. Ito po. Yan. Eh, kamali. Happy birthday to eh. Happy okay. mood. Oh, yan po. Yan po. Klik po to. download Meron na po kayo. Install niyo po. Hay po, tapos. Punta po kayo. Alis na po kayo sa kaum Punta po kayo sa happy mood. Bilang, mm. ah. tinapay ah. Tawasan mo sa kape. Oh. Ah. Hmm. Yan po. Happy mode. Kasi hindi nyo lang po i-search yung mga lalaro nyo. Kaya mm. mm. lang po mga in Nakakabilib to. Maganda gamit at... Pag na-download nyo na, click nyo lang to yung may lalabas na install. Yun lang. Good luck. Bye-bye.